Ganun ba?
May kato nga ano.
Me voy a poner un poco más arriba para poder Vale.
Hmm. May aakyat.
Hello.
Hello.
Hello. May namaak dito?
Have fun.
May namaak?
May anaconda po.
May anaconda?
Si kuya, yung anak ko. Kasama niya namin.
<laughs> Kasi may nangangagat eh.
Yeah, anaconda, but inside the palm. The famous in Philippines anaconda went under sun.
Sleeping.
With under the sun. Sakit maak, no?
Five. Na ako lang makidiri.
Maak lagi na, kuya. Dili na siya lamok, kuya. Kuha na siya. Mananangap. Halika na dong.
Hmm, ha?
Dili po na napaw.
Hmm.
Kaya lang. Yan ko lang yung backpack ko para
So guys, dito naman kami sa loob ng bato. Madilim doon guys. So kailangan natin mag ilaw yan.
para dalawang kamay kasi madulas.
Ilaw yan siya. So may tip ulit kayo dito sa akin. Mura lang dito. Ayan. Saan ba ipipindot?
Diba? Yan.
So ayan na siya. Ayan, okay na. So ayan, kailangan may ilaw ang iyong ulo.
Hindi ka mo dong.
So maligo tayo doon guys sa ilalom ng bato.
Hindi mo dong.
Dahan po yung pag, ano, hakbang.
So hinay-hinay kay danlog diri.
Tapos hawak na mabuti.
Dahan-dahan kayo ha. Daghan po day diri nagaadto no kay adventure kaayo. Adventure. So ayan, may mga ilaw-ilaw.
Dito na. Tayo sa ilalim.
Daddy, wag kang lalayo.
Dahan. Dahan lang po.
Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Madulas kaya, oh. Bakit may mga putik yung ano?
Siyempre, hawak-hawak sa mga bato.
Yung ano, ma'am. Opo.
Ay, oo.
Tapos humahawak yung tao sa ano, kasi madulas nga.
Okay.
Kaya humawak kayo mabuti.
So, nakakatakot pala dito, guys.
<clears throat> Huwag kang magmadali.
Kaya nga sila dahan-dahan, di ba? No?
Mm-hmm.
Kanina may kasabay tayo eh. Kakababa lang yata nila. No, kuya, no?
Ako, ma'am, yung pito.
Oo, yung marami.
Opo. So, ito po yung ano, entrance ng Sambulawan Underground River. Ito po yung una nating attraction.
Oo.
Saan
Silver and gold glitters po.
Ah, okay.
Ah, ah, ah. Yeah.
Napo-form po yan sa tulong ng tubig tsaka moisture.
Tabi-tabi.
Silver and gold.
Yes po.
So, ilaw lang ang makita, guys.
Tapos dito, may stalactite tayo.
Kay naami kauban na naami kauban na nag
Po, yung mga hindi naaabot ng kamay, buhay po.
nagtuturo. Among tour guide.
Hmm.
So daghan mi diri, no?
Dito muna tayo, sir, ha.
Iba-ibang lahi.
Sa side, ah.
Dito muna.
Traveling like uh, eight months now.
Dito muna, dahan-dahan.
And it's so easy to make friends. I'm staying at hostels and it's not bad.
Hmm. Hello.
Ikaw lang.
Hmm. May nakita ka mo? Ano nakita nyo?
Where else is your destination in the Philippines?
My friend, don't forget.
Sure thing. Yeah, thank you. Um, I went to Bohol. I went to Moalboal.
Buhol.
May nakita, ikaw. Nakita.
May nakita kayo? So, ayan siya, guys. So, ang hirap dito nga pala, no?
Dahan po.
Dahan-dahan talaga tayo ito, ah.
Temple po.
Ayan na yung ating mga kasamahan. So, dito na tayo.
So, dito sir, ito po yung entrance ng ating ano, underground.
Dito na tayo.
Malalim po siya na eight to ten feet at may haba na one hundred fifty meters.
Ah, malalim.
Ah. Oh, akin yung cellphone mo. Pasok natin.
Ha?
Ay, dito sir, may ano sir, ah, parang sir.
Saan malalim daw?
Mababasa, mababasa yan.
Hello, mga bibi. Ayaw nyo na? Uwi na kayo?
Done na po kami.
Ah, okay.
Sandali, ma'am, kunin ko muna yung ano, ma'am, kunin ko yung sa...
Ah, yung case. Okay po.
Ah. Okay na yung cellphone mo.
Kanang, Kai. Saan ba si Kai? Ha? Bye.